TV at ng Great Commission TV. Sabayang mapapakinggan at mapapanood ang weekday programs na Bagong Araw, Oras na Pilipinas, Serbisyong OFW at Family Matters. Sabado, We Can Do It, COVID Watch Weekend, Ehemplo, Tabas ng Batas, at Okido, The 414 Kids Show. At Linggo, Karunungang Buhay, Kamalayan, Pananambahan, COVID Watch Weekend, at God is Able. FEBC Radyo TV sa GCTV. Araw-araw mula alas 6:30 hanggang alas 10 ng umaga. Tumatawid mga programang pag-asa mula kay Kristo ang laging hatid. FEBC Radyo TV sa GCTV.
Maraming COVID-19 positive ang asymptomatic, kaya't para sa mas ligtas at masayang selebrasyon, isang simpleng salo-salo muna ang gawin sa tahanan.
Tandaan, lamang ang may alam. Super spreader activities ay iwasan. Maging alerto at conscious sa kaligtasan mo at ng kapwa mo. Paalaalang hatid ng World Health Organization, Department of Health at ng inyong FEBC Radio TV.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Lunes at 3 ng Mayo taong 2021 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa Pilipinas mas mataas kumpara sa mga bagong kaso. At Octa Research Group nagbabala sa COVID-19 transmission sa indoor dining. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch!
Kumpara nitong Sabado, mababa ang nadagdag na bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa kahapon, araw ng Linggo. Sa inilabas na datos ng Department of Health, karagdagang 8,300 46 ang mga kasong naitala para maging 1,054,983 na ang kabuuang bilang ng mga naitatalang kaso. Samantala, 9,072 naman ang mga gumaling at 77 ang nadagdag sa bilang ng mga nasawi sa nasabing sakit. Sa kabuuang bilang ng mga kaso, 6.8% ang kabuuang aktibong kaso o 71,472 at 91.6% ang mga gumaling, samantalang 1.65% o 17,431 ang mga namatay. Inalis na rin ang 16 na duplicate cases at 11 sa mga ito ay gumaling. Mayroon namang 32 kaso na unang napaulat na gumaling ang naitala na namatay sa sakit.
COVID-19 Watch.
Bumaba ng 18% ang bilang ng mga COVID-19 cases sa Metro Manila kumpara noong nakaraang linggo. Ayon kay Octa Research Fellow Professor Guido David, ang bilang ng naitalang kaso sa NCR ay nasa 5,500 kung saan nasa 17% maging ang hospital utilization rate. Sa kabila nito, nagpaalala si David sa publiko na huwag pa rin na magpakampante dahil ang bilang ng daily cases ay nananatiling mataas. Importante pa rin anya na dala ng publiko ang pag-iingat para sa tuluyang pagbaba ng mga kaso. Ang reproduction number sa NCR ay nasa 0.83 habang ang average na bilang ng kaso ay nasa 3,144.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang balita, ipamamahagi sa limang lokal na pamahalaan sa National Capital Region ang unang batch ng COVID-19 vaccines na Sputnik V mula Russia na dumating nitong Sabado. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire or Maria Mirna Cabotaje na ito'y dahil ang limang lungsod sa NCR ang may naaayong cold storage facility para sa naturang bakuna. Mababatid na ang lungsod sa NCR na may storage facility na may temperaturang negative 80 degrees Celsius ay ang Makati, Taguig, Muntinlupa, Maynila at ang Parañaque. Kaya ang mga nabanggit na lungsod sa NCR ay makatatanggap ng higit tig 3,000 doses ng bakuna kontra COVID-19. Paliwanag pa ni Usec Cabotaje, ang Sputnik V vaccines ay pwedeng iturok sa mga individual edad 18 pataas. Sa ngayon, wala pang naitatalang side effects ang bakunang Sputnik V sa ibang mga bansa.
COVID-19 Watch.
Ikinatuwa ng Department of Health na kasama na ngayon ang COVID vaccine na gawa ng Moderna sa listahan ng emergency use ng COVID vaccines ng World Health Organization. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, ibig sabihin nito ay madaragdagan ang mga bakuna na pwedeng ipamigay ng COVAX facility sa mga kalahok na bansa. Matatandaan na noong nakaraang linggo ay nagsumite na rin ang Moderna ng aplikasyon sa Pilipinas para sa Emergency Use Authorization. Samantala, ang Moderna ang ikalimang COVID-19 vaccine na nasa listahan ng WHO bukod sa bakuna ng Pfizer-BioNTech, AstraZeneca, Serum Institute of India at Janssen.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF ISIS-inspired group ang sinasabing nasa likod ng magkasunod na pagsabog sa lalawigan ng Maguindanao. Ayon kay Maguindanao Police Provincial Director Colonel Donald Madamba na sumabog ang dalawang Improvised Explosive Device or IED sa gilid ng National Highway sa Sitio Pansol, Barangay Makasampen, Guindulungan, Maguindanao. Wala namang nasugatan sa pagsabog, ngunit nagdulot ito ng takot sa mga sibilyan. Posibleng target ng mga rebelde ang isang sasakyan ng 549 Army Engineering Brigade na dumaan sa Cotabato-Isulan Highway. Nagdulot ito ng pagkaantala ng daloy ng trapiko ng ilang oras matapos na magsagawa ng clearing operation ang mga tauhan ng Explosive Ordnance Disposal Team ng Philippine Army, 2nd Mechanized Battalion at Guindulungan PNP. Sa ngayon, hinigpitan pa ng militar at ng pulisya ang seguridad sa Maguindanao laban sa BIFF.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Masayang inihayag ng pamunuan ng Meralco na kanilang pinalawig ang pagpapatupad ng No Disconnection Policy hanggang Mayo 14. Sa isang pahayag, sinabi ng Meralco na ang naturang hakbang ay bilang konsiderasyon sa kani-kanilang customer, lalo't pinalawig din ang pagpapairal ng Modified Enhanced Community Quarantine. Ibig sabihin, walang mapuputulan ng kuryente sa mga lugar na sinusuplayan ng Meralco sa loob ng nasabing panahon. Sa kabila nito, tiniyak ng pamunuan ng Meralco na magpapatuloy ang kanilang isinasagawang meter reading at paghahatid ng billing statement sa kani-kanilang mga customer.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nagbabala ang Octa Research Group sa COVID-19 community transmission sa indoor dining. Ito ang sinabi ng grupo sa harap ng pagpapahintulot muli ng pamahalaan sa limitadong kapasidad ng mga dine-in operations sa mga food establishments. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, importanteng may limitadong mobility at mababang human interaction lalo na sa indoor setup.
Mayroon nilang dapat na maayos na ventilation sa indoor dining establishments para maiwasan ang community transmission.
Bagong araw, ulat, panahon.
Apektado ng easterlies ang buong bansa. Ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan dahil sa easterlies at localized thunderstorms. Ang agwat ng temperatura ay maglalaro mula 23.4 hanggang 34.8 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:33 at lulubog dakong alas 6:13 ng gabi. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, repatriation sa mga Pilipinong nasa India ikakasa ng pamahalaan. Philippine Medical Association nagbabala sa paggamit ng ivermectin sa labas ng mga ospital na binigyan ng Compassionate Use Permit. At sa palakasan, hiling ng PBA team na training, inaprubahan ng Batangas City Government.
Beso, mag-alcohol ka.
Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol.
At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba?
Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. COVID-19 Watch.
Balik-balitaan tayo, magsasagawa ng repatriation ang Pilipinas sa mga Pilipinong nasa India at nagnanais na makauwi ng bansa. Ito ay oras na makabalik na ang operasyon ng commercial flights. Matatandaan na pinagbawalan ng Pilipinas ang mga biyahero mula South Asian nation na makapasok sa bansa kasunod ng COVID-19 surge. Maging ang mga Pinoy mula India ay hindi pinapayagang makapasok sa Pilipinas sa loob ng 2 linggo. Samantala, ayon naman kay Ambassador Ramon Bagatsing Jr., hindi lahat ng mga Pilipino ay nagpahayag ng kagustuhang umuwi sa bansa. Gayunman, tiniyak ng ambassador na tutulungan nila ang mga Pilipinong nais makauwi, ngunit kinakailangan aniya ng 150 pasahero para maisagawa ang repatriation.
COVID-19 Watch.
Karagdagang 5,754 na mga contact tracer ang ipakakalat ng pamahalaan sa Metro Manila. Kasunod ito ng kasunduang nilagdaan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, ng Department of Labor and Employment at ng Department of Interior and Local Government or DILG nitong Labor Day.
Ayon sa DILG, mag-hire sila ng karagdagang contact tracers para mapalakas ang contact tracing program at mapigilan ang lalong pagkalat ng COVID-19. Samantala, sa ilalim ng kasunduan, 3 buwang magtatrabaho ang mga contact tracers at papasahurin sila ng 537 pesos na minimum wage kada araw. Sa ngayon, nasa 2,676 mula sa 13,304 na aplikante ang nag-qualify na sa posisyon.
COVID-19 Watch.
Tinatayang aabot sa 10,000 individual ang kailangang i-contact trace matapos ang paglulunsad ng community pantry ng aktres na si Angel Locsin. Ito ay kasunod ng lumabas na resulta na positibo sa COVID-19 ang dalawang residente na nagtungo sa community pantry sa Quezon City. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, hinimok niya ang mga nagtungo sa community pantry na sumailalim sa libreng COVID-19 testing. Matatandaan na nitong isang buwan ay inilunsad ng aktres ang kanyang community pantry na dinagsa ng napakaraming tao at mayroon pang isang matanda na nasawi matapos na mag-collapse.
COVID-19 Watch.
Sa iba pang tampok na balita, nagbabala ang Philippine Medical Association or PMA laban sa mga doktor na nagre-reseta ng anti-parasitic drug na ivermectin sa labas ng mga ospital na binigyan ng Compassionate Use Permit. Ayon sa PMA, una nang ibinabala ng Food and Drug Administration o FDA ang pamamahagi ng hindi rehistradong gamot na magiging paglabag sa FDA Act of 2009. Ito ay matapos ang pahayag na rin ni Health Secretary Francisco Duque III na dapat imbestigahan ng FDA ang mga ulat ng pamamahagi ng reseta para makakuha ng ivermectin sa Quezon City. Matatandaan, dalawang mambabatas na sina Congressman Rodante Marcoleta at Congressman Mike Defensor ang nanguna sa pamamahagi ng ivermectin at isinulat lamang ang reseta sa isang papel at hindi sa prescription pad. Sa kasalukuyan ay 5 ospital pa lamang sa bansa ang binigyan ng Compassionate Use Permit ng FDA.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang pangyayari, inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na hindi mapipigilan ng COVID-19 pandemic ang pagdaraos ng 2022 presidential elections. Ito ang tiniyak ni COMELEC spokesman James Jimenez matapos tanungin sa social media kung mabibigyang katwiran ba ang pagkansela sa nalalapit na eleksyon dahil sa mga pangyayari sa India. Matatandaan na biglang tumaas ang mga kaso ng COVID-19 sa India kung saan marami na ang namatay. Ngunit ayon kay Jimenez, hindi nabibigyang katwiran ang kanselasyon ng nalalapit na eleksyon sa bansa ng dahil lamang sa takot.
Aniya, maaari lamang suspindihin o ideklara ang failure of election ng COMELEC sakaling imposible ng magsagawa ng malaya at patas na botohan. Sa ngayon, isang taon at 8 araw ang natitira bago ang 2022 presidential elections kung saan puspusan na rin ang ginagawang paghahanda ng COMELEC para dito.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nagsuko ng iba't ibang uri ng baril ang ilang lokal na opisyal ng tatlong bayan sa Lanao del Sur. Sinabi ni Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command Commanding General, Lieutenant General Corleto Vinluan Jr. na ang mga isinukong baril ay isang .50 caliber Beret sniper rifle, isang 7.62 mm sniper rifle, dalawang grenade launchers, isang KG-9 machine pistol, isang 12-gauge shotgun at isang kalibre 38 revolver. Aniya, ang mga baril ay isinuko ng mga opisyal ng bayan ng Buadipuso, Buntong, Ditsaan, Ramain at Bubong sa Army 82nd Infantry Battalion Headquarters sa bayan ng Saguiran. Ikinatuwa ni Vinluan ang naging hakbang ng mga lokal na opisyal sa kampanya laban sa mga iligal na armas at aniya, ang mga isinukong baril ay pawang hindi lisensyado. Ibinahagi naman ni Joint Task Force Zampelan Commander Maria General or Major General Generoso Ponyo na simula noong Enero 23, 23 baril ang mga isinuko sa kanila at 15 sa mga ito ay pawang matataas na kalibre.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Natapos na ang kampanya ni Naomi Osaka sa Madrid Open matapos na talunin ni Karolina Muchova sa ikalawang round. Nakuha ng Czech player ang score na 6-4, 3-6, 6-1 para ilampaso ang Japanese tennis star. Sinabi ni Muchova na pinaghandaan nito ang torneo at kahit sino ay kaya niyang kaharapin. Una nang tinalo ni Muchova si world number Ashleigh Barty para makapasok sa Australian Open noong nakaraang mga buwan. Susunod naman na makakaharap nito si Maria Sakkari ng Greece.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Samantala, inanunsyo ng Philippine Basketball Association o PBA na pumayag na maging host ng gagawing training ng kanilang koponan ang Batangas. Ayon kay PBA Commissioner Willie Marcial, nag-commit ang Batangas City LGU na gamitin ang kanilang Coliseum at ang gym ng Batangas State University bilang training venues. Maaari umanong masimulan ang team practices sa kalagitnaan ng Mayo. 6 na koponan ang gusto ng Batangas bilang training venues habang nasa 2 team ang ikinokonsidera ang alok ng Ilocos Norte, LGU. Makikipagpulong si Marcial sa mga opisyal ng Batangas City sa mga susunod na araw para talakayin ang ipatutupad na health protocols. Abangan sa pagbabalik ng bagong araw, mayorya ng mga magulang sa bansa hirap sa blended learning para sa kanilang anak ayon sa isang survey. Senator Manny Pacquiao sumulat sa China na paalisin ang kanilang mga barko sa West Philippine Sea. At sa ibayong dagat, crew ng SpaceX Dragon matagumpay ang pagbabalik sa mundo.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. Bagong araw, pangunahing balita.
Balik-balitaan tayo dito sa Bagong Araw. Lumabas sa isang survey na isinagawa ng Pulse Asia na higit sa kalahati ng mga magulang ang nagsabing nahihirapan sila sa pagtukoy ng mga sagot ng mga learning modules ng kani-kanilang mga anak. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, isa na ito sa pinakamalaking hamon sa kasalukuyang blended learning. Malinaw ayon kay Senator Sherwin Gatchalian na sa ganitong pagkakataon ay patunay na hindi pantay-pantay ang nabibigay na edukasyon sa mga mag-aaral. Mababatid na sa isinagawang survey noong Pebrero 22 hanggang Marso 3 ay lumutang na mas mataas ang numerong naitala sa Mindanao sa 74%, 62% naman sa Visayas, 43% sa Luzon at 32% sa National Capital Region.
Bagong araw, pangunahing balita.
Hiniling ng Lawyers for Commuters Safety and Protection or LCSP sa Toll Regulatory Board or TRB na ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng three-strike policy sa mga toll gate para sa insufficient balance sa RFID card. Ayon kay LCSP President Attorney Ariel Inton, dapat tinutugunan muna ng TRB ang maraming reklamo ng mga motorista. Katulad na lamang aniya ng mga Nawawalang load kahit hindi nagagamit, malimit na offline sa mga pinagloloadan at iba pa. Bukod dito, ang mabigat na penalty na 1,000 piso at ang pagkumpiska ng driver's license. Inanunsyo na ng TRB na ipatutupad ang 3-strike policy sa Mayo 15 at magpapataw na ng kaparusahan sa mga motorista kapag may insufficient balance sa RFID card. Sa first strike ay ire-record ng Land Transportation Office Deputized Enforcer ang violation sa database at mag-i-issue ng TRB Prescribed Document Proof of Violation. Habang sa second strike ay final warning at sa third strike naman ay pagmumultahin na ang motorista ng 1,000 piso, kukumpiskahin ang kanyang driver's license at i-issuehan ng traffic violation ticket.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang ulat, iginiit ni Presidential Spokesman Harry Roque na dapat hayaan ng mga kritiko si Pangulong Duterte na isulong ang careful, calibrated and calculated nitong foreign policy sa harap ng nagiging pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Ito ay matapos na himukin naman ni na retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio at dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario si Pangulong Duterte na magkaroon ng mas matapang na mga hakbang kontra Beijing matapos na ilang daang barko ng China ang namataan sa West Philippine Sea simula noong Marso. Ayon kay Roque, hindi makakatulong sa bansa ang mga pahayag ni Carpio at Del Rosario. Ang mainam na gawin anya ng mga dating opisyal na ito ay ihinto ng mga ito ang kanilang misleading at peligroso na illegal, impractical at irresponsableng mga pahayag.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa kaugnay na balita, inihirit ni Senador Manny Pacquiao sa Beijing sa pamamagitan ng isang sulat kay Chinese Ambassador Huang Xilian na paalisin na ang Chinese militia vessels sa West Philippine Sea. Sa kanyang liham noong Abril 10 para kay Huang, nagpahayag ng pagkabahala si Pacquiao sa mga ulat na nasa 220 Chinese vessels pa ang nananatili sa Julian Felipe Reef. Ipinadala ni Pacquiao ang liham kay Huang 16 na araw bago lumagda ang 11 kapwa niya senador na pinamumunuan ni Senate Minority Leader Franklin Drilon sa isang resolusyon ng pagkondena sa presensya ng mga Chinese fishing vessels sa paligid ng Julian Felipe Reef. Sinabi pa ng mambabatas na sa halip na lumikha ng gulo sa mga kalapit bansa, mas dapat anyang umakto ang China bilang isang unifying figure para sa pagkakaisa ng rehiyon at repasuhin ang soberenya ng respetuhin ang soberenya ng Pilipinas. Bago ang liham ng senador, una na itong nagpalabas ng opisyal na pahayag Hinggil sa paghimok sa China na paalisin na ang kanilang militia fishing boat sa karagatan sa paligid ng Julian Felipe Reef. Iginiit na ito ni Pacquiao na walang katotohanan na direkta siyang tumanggi sa paglagda sa Senate Resolution 708 na nagpapahayag ng pakikisimpatya ng Senado sa pagkondena sa mga aktibidad ng mga Chinese sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at iba pang bahagi ng West Philippine Sea. Giit ni Senator Pacquiao, hindi agad na isapubliko ng media ang kanyang posisyon sa issue dahil may nauna na siyang personal na liham para sa Chinese ambassador.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nasamsam ng mga otoridad ang nasa 4.6 na milyong pisong halaga ng hinihinalang marijuana mula sa tatlong lalaki sa ikinasang operasyon sa lungsod ng Tarlac. Ayon sa Philippine National Police Drug Enforcement Group or PDEG, nahuli ang mga hindi pinangalan ng suspect sa Barangay San Nicolas. Sinasabing kabilang sa mga nakumpiska mula sa ito ang nasa 24 na bricks ng dried marijuana, 26 na rolled dried marijuana leaves at 2 bote ng cannabis oil. Sa hiwalay namang operasyon sa Concepcion, Tarlac, isang magkapatid ang nakuhanan ng 3.4 na milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Sasampahan ng mga suspect ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nakabalik na sa mundo ang apat na astronaut na lula ng SpaceX Dragon. Lumapag ang mga ito sa karagatan na bahagi ng Florida. Naging malusog ang mga ito matapos ang pananatili ng 6 na buwan sa International Space Station. Umabot ng mahigit na 6 na oras ang biyahe ng capsule mula sa International Space Station at lumapag sa Gulf of Mexico sa Panama City. Pinangunahan ni Go Navigator Recovery Ship ang pag-retrieve ng capsule at umabot ng kalahating oras bago nakuha ang nasabing mga astronaut. Ito ang unang gabi ng paglapag ng NASA spacecraft mula ng crew ng Apollo 8 na dumating sa Pacific Ocean noong December 27, 1968. Unang lumabas sa capsule si Commander Michael Hopkins na sinundan nina Victor Glover, Shannon Walker at Soichi Noguchi ng Japan.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, nasawi ang 2 katao at 23 iba pa ang sugatan sa pagtaob ng barko sa karagatan ng San Diego, California. Sinabi ni San Diego Fire Rescue Department spokesperson Monica Munoz na tumaob ang barko malapit sa Cabrillo National Monument sa Point Loma. Itinakbo sa iba't ibang pagamutan ang mga nasugatang biktima. Nagtulong-tulong ang mga ahensya para mahanap ang iba pang sakay ng lumubog na barko.
Nagpaabot naman ng pagdarasal si San Diego Mayor Todd Gloria at tiniyak nito ang tulong sa mga biktima.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Unang Pedro, Kabanatang 5, mga talatang 8 hanggang 9. Maging handa kayo at mapagbantay, ang diablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. Labanan niyo siya at magpakatatag kayo sa inyong pananampalataya sa Diyos. Tulad ng alam ninyo, hindi lamang kayo ang nagtitiis ng mga kahirapan, kundi gayon din ang inyong mga kapatid sa buong daigdig.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang mga balita ngayong Lunes ng umaga at 3 ng Mayo taong 2021, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:58.